Magkano ang kikitain kapag ka nakasampung booking ka sa pagiging isang M C Taxi Rider? Panibagong video at panibagong episode na naman ang ating gagawin ngayon bilang isang M C Taxi Rider. Night Ride Gaming nga pala tayo dito mga buddy. Pag-aaralan lang natin kung alin ang mas magandang kitaan, kung gabi ba na biyahe o umaga. Kaya naman kung interesado ka sa video ito, halika at sabay-sabay nating panoorin. five fifty ng hapon para sa ating unang booking. At dito sa may Guido Street may Pajo, Caloocan ang ating pick-up location. At ang drop-off location naman nito mga buddy ay sa Philippine Heart Center sa may Matalino Street, Diliman, Quezon City. Rush hour nga pala ito mga buddy, kaya asahan natin na medyo traffic nga ating madadaanan. Bago nga pala kami rumekta sa drop-off location mga buddy, nagpagas muna ako dito ng two hundred pesos para tuloy-tuloy na ang ating biyahe at di natin maabala para maghanap pa ng gas station habang nasa biyahe. eleven point two kilometers nga pala ang layo nito mga buddy na merong pamasaheng one hundred fifty-one pesos. Makalipas ang ilang minuto mga buddy, andito na kami sa drop-off location ni ma'am. At six fifty ng gabi mga buddy ay pinasukan na tayo ng ating pangalawang booking. At ang pick-up location ay dito sa East Avenue, Diliman, Quezon City sa may main gate ng L T O. Tatlo nga pala sila dito magkakasama mga buddy at dalawa na kaming M C Taxi Rider na nandito. At nakiusap din sila dito na baka pwedeng antayin namin yung isang rider para sabay-sabay na silang umalis. Inabot din kami ng ilang minuto pag-aantay dito mga buddy dahil ang tagal nga napasukan ng booking nung isang kasama nila. At ilang minuto nga nakalipas mga buddy bago na-accept yung booking nila. At dito nga mga buddy, sabay-sabay na kami umalis. At dito sa Green Hills Shopping Center sa may San Juan City ang drop-off location nila. Bali nauna na nga kami dumating dito mga buddy dahil naiwan namin yung dalawa. At mas mabilis pa ang biyahe namin dito mga buddy kaysa sa doon sa nag-antay kami kanina. five point nine kilometers lang kasi ang layo nito mga buddy na meron pamasaheng eighty-five pesos. seven forty ng gabi para sa ikatlong booking. At dito yan sa may O Square, dito lang din sa Green Hills Shopping Center. At sa Jollibee Gilmore Avenue, Quezon City ang drop-off location nito. two point six kilometers lang ang layo nito na mayroong pamasaheng fifty-five pesos. Sa mga oras na ito ay medyo umaambo na. At nung inabot na ni Sir ang helmet at ang kanyang pamasahe mga buddy, nag-antay na tayo para sa ating ikaapat na booking. At sakto din mga buddy at dito din natin nakuha. Ang problema nga lang dito mga buddy ay nagkamali si ma'am sa kanyang drop-off location. Kaya nagtanong siya sa akin kung anong posibleng gagawin. At dahil mali ang kanyang drop-off location mga buddy, ay sinuggest ko na lang na i-cancel na lang niya yung booking. At mag-book na lang siya na panibago. Tapos i-scanin ko na lang para sa akin pa rin papasok yung booking. Ang drop-off location nga pala nito mga buddy ay sa may Burgos Street, Paco, Manila. seven point one kilometers nga pala ang layo dito mga buddy na meron pamasaheng one hundred forty-six pesos dahil nagbigay sa atin si ma'am ng tip ng fifty pesos.
At
Ilang minuto lang makalipas mga buddy, andito na tayo sa drop-off location ni ma'am. Pagkaabot ko ng sukli mga buddy, pinasukan tayo ng panglimang booking. Dito lang din sa malapit ang pick-up location. At medyo may kadiliman nga pala yung lugar na ito mga buddy kaya hindi na halos makita yung mga mukha namin. Ang drop-off location nga pala nito mga buddy sa may Blumentritt L R T Station sa may Santa Cruz, Manila.
at
Makalipas ang ilang sandali mga buddy, andito na kami sa drop-off location. At mabuti na rin mga buddy dahil sa lugar na ito ay hindi umaambon. five point one kilometers nga pala ang layo ng mga buddy na meron pamasaheng eighty pesos.
nine sixteen ng gabi mga buddy para sa ating ika-anim na booking. At dito sa S M City San Lazaro Lacson Avenue ang pick-up location. At ang drop-off location naman nito mga buddy ay sa may Coral Street sa may Tondo, Manila. three point two kilometers lang ang layo nito mga buddy na meron pamasaheng sixty-one pesos. At saglit na mga buddy, andito na kami sa drop-off location. Pagkaabot ni ma'am ng helmet at ng kanyang pamasahe ay pinasukan tayo para sa ating ikapitong booking. Sakto at malapit lang din dito ang pick-up location. Dito yan sa may Herbosa Street, Tondo, Manila. Papuntang Pampano Street, Dagat-Dagatan, Caloocan mga buddy ang drop-off location ni ma'am. At babiyahin namin ito sa layong four point three kilometers na mayroong pamasaheng ninety pesos. At ilang minuto lang makalipas, andito na tayo sa drop-off location. At nine fifty-eight na nga ng gabi mga buddy para sa ating ikawalong booking. Dito naman ang pick-up location sa may Tenement Labahita, Malabon, Metro Manila. At ihahatid natin to sa may Pascual Avenue sa may Malabon. four point one kilometers ang layo nito mga buddy, kaya ang pamasahe nito ay sixty-nine pesos. Dito nga mga buddy, nagpaalam sa akin si sir na kung pwede ba siya magyosi habang nakaangkas. Kaso sinabihan ko si sir mga buddy na ubusin na lang niya bago niya suotin yung helmet. At dahil nga didikit nga yung amoy ng yosi mga buddy dun sa mismong helmet. After nung booking na yan mga buddy, nag-antay pa tayo na medyo matagal-tagal. ten twenty-five ng gabi mga buddy, pinasukan sana tayo na panibagong booking. Kaso nga lang pagdating ko sa pick-up location ay kinancel naman ng customer. At ten forty-six ng gabi mga buddy, para sa ating ikasyam na booking. Dito ang pick-up location sa may Espina Street, sa may Libis, Poblacion, Caloocan. At ang drop-off location naman nito mga buddy ay sa may Dayton one California Garden Square sa may Mandaluyong City. At babiyahiin namin ito sa layong fourteen point eight kilometers na mayroong pamasaheng two hundred five pesos. At makalipas lang ang ilang minuto ay nandito na tayo sa drop-off location. At hinarang nga kami dito ng guard mga buddy dahil bawal pang pumasok. Kaya nakiusap ako na baka pwedeng dito na lang bababa si ma'am sa may gilid dahil nga nakaharang kami doon sa may mismong gate. Pagkatapos nga iabot ni ma'am ang helmet mga buddy at ang kanyang bayad, tenga tayo ng halos isang oras sa lugar na to mga buddy.
Ay
Hindi ko muna binuksan ang aking auto accept mga buddy dahil baka mapalayo ako lalo. At ilang minutong pag-aantay mga buddy ay gumapang muna ako pabalik ng S M Santa Mesa. Malayo-layong gapang din yun mga buddy. At twelve oh one ng madaling araw na mga buddy bago tayo pinasukan para sa ating ikasampung booking. At ang pick up location ay dito sa Bimapa Street, Santa Mesa, Metro Manila. At ang drop off location nito mga buddy ay sa Dawan Santo Tomas, M F Jocson, Sampaloc, Manila. three point five kilometers lang pala ang layo nito mga buddy na meron pamasaheng sixty-three pesos. At dahil dyan ilang minuto lang ang nakalipas, andito na tayo sa drop off location ni sir. Pagkaabot niya ng helmet at pamasahe niya mga buddy, ay nag-antay-antay tayo ng mga ilang minuto para pasukan tayo ng panibagong booking. Ang problema nga lang mga buddy ay puro malalayo yung binabato sa ating booking. Kaya nagdesisyon na ako na hanggang dito na lang muna yung biyahe natin. Medyo sapat na rin naman mga buddy yung ating kinita magmula alas sais hanggang alas dose ng madaling araw. Sa suma total mga buddy, umabot din tayo ng sampung booking. Naka one thousand eight din tayo mga buddy sa loob ng anim na oras. Kaya hindi na rin tayo lugi. At dahil dyan mga buddy, same as usual, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout sa Team Motocom sa successful na launching ng kanilang grupo. At shoutout kay Dalubhasa sa Lansangan. At special shoutout din sa kabady natin si Kapogs Moto.
At
Lalong-lalo na kay Lakwatsero Kabuyunin. Shoutout sa'yo, buddy. At ride safe always sa inyong lahat. Kung umabot ka sa video ito, huwag mong kalimutang mag-comment down below para ma-shoutout kita sa susunod na video na gagawin natin. At huwag na huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share ang video ito para mas marami pa tayong magagawang video sa mga susunod. Huwag mo rin kalimutang i-follow ang page natin para updated ka palagi sa mga bagong video na i-upload natin.
O paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Peace and love. Paano ba patayin to? Ganito na lang.